Inga atole ning ibalik guro, wala makakanagon di eh. ani. <laughs> ba sila kabalo guru, ni sila, kabalo mo, ma'am? Sa ka ning sa garani sa guislep guro. Gito na kaini ron <laughs> sa kuan, sa online ning magpagkuan, magbag deliver nga di di mao. Nga amuran gini siyang ibalik basta dili mao. morning guys for today's video guys ready na po niya mong car transfer price delivery bound to in Cebu so mo niya mong ganap one dozen Red Roses with assorted chocolate bouquet red ribbon cake 12 pieces of Dunkin Donut 1 box of pizza and happy birthday balloons so surprise ako mo na mong karoon guys si ma'am Lady Vina from England, Ilias, Cebu. So, ang nag-order yang ang anak, ngas Ma'am Janet, na nagkaroon sa Iceland. So, nangyong siya siyang pamagi or gikunta ko niya para ipasurprise ang iyong hanginahan. Ang mga guys. So, nag-celebrate sa birthday, karoon si Ma'am Lipidina. Ang iyong guys, sa pag-surprise na ni Ma'am Lipidina, bound to England, Ilias, Cebu. This is me, again, from Silurline Tower, Mokin Lagri, with the number door to the Hi ma'am, good morning. Si ma'am Lividina. Oo. Oh, oh. Ma'am Lividina adlaw ano? Ah, okay. So katunin ko an ma'am sa Cebu City, sa online sa Cebu City. Na ba kay gi-expect ka delivery karon? Katunin di order nga gas rings gani kay mag mag kuan daw ka mag bake daw kag cake inig Pasko. Mm, da, natanan, lutuanan Sana, oh. <laughs> mm -mm. So, <laughs> niya ato lang yung ibalik, guro. <laughs> Wala ka sa kanagali, ani. Ba sila kabalo, guro ni sila? Kabalo mo, ma'am? Hindi, <laughs> hindi. Tataka na ni siya. Tataka na ni siya, please let, guro. Hmm. Bito na uso bito kay ni ron sa kuan sa online ni magpagkuan magbag deliver nga di day mao. Ni murang gini siyang ibalik basta dili mao. nga ma mga bilibiran deliveran dire. Oh, sige ay eh, ato na ni i-check goro tanaw lang ni nato dito ang, ang ang item ha. Nya. Na para ba ni ba? Anis siya? Uh, dako-dako mag siya, 16,500. 16, 16,500. Oo, mahal din ang gas range ron. Pwede ka makalitson. Pwede ka makalitson. Bili sa gas range ron. niya? Kumang... Ano niya? Uh, niya. Datanan. Baka bake food ka. nya Willing ka mubayad? Ako pa wata is willing bang mubayad kaya kurang ibilin. Eh... Okay. Okay, are dali ma'am. Ma so ma'am, livid din ano adlawan. So ya, mo ang gidala para sa imo ha. So atong, aton buhaton ma'am, ikaw ang mo-check. We sing happy tag ni mo mama live kay so we are Cebu online flower bouquet delivery so gi contact yung kuno ni ma'am Janet nga naka sa Iceland karon kay pa surprise ka sa imong birthday so kun sabo ni nako sila okay uh, imong mga anak ma'am okay so ihatan ni nako ni mong bouquet ma'am ha okay kay pizza, na kay pieces of Dunkin' donut, okay. so na siya yung message si Ma'am Janet ngon siya, yung tago mong nangong. ngon siya happy birthday mama, enjoy your day. okay, missing siya delivery mama, mani sa mani mo yung ka sorties ay hangagi pa surprise ka. salamat, pa salamat pula ang tanga ng matihan. -mm. So happy baka karon nga gipa surprise niya ya. dili nimo mo siya uban. Kira? Okay. Oke, okay, so karon kay manganta mi og happy birthday. Okay. Ready guys, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay. One, two, three. Okay, happy, happy birthday, ma'am. Enjoy your day. Okay, ma'am. Pwede you picture mo tanan, ma'am?